Kongreso kung sino dapat sisihin kung bakit hindi nakalusot sa Bicameral Conference Committee ang panukalang legislated wage increase para sa mga manggagawa sa pribadong sektor.
So ngayon guys, pag-uusapan natin ngayong araw guys, yan ang pagdagdag sahod dito sa ating bansa guys. So anong epekto nito sa mga company, sa mga sa mga nagnenegosyo guys, o sa mga trabador. So bilang isang Pilipino, kailangan natin itong itapik dito mismo sa ating vlog guys. So ang mangyayari guys, yan, tataas ang bilihin. So, pareho lang guys ang mangyayari. So yan, tataas ang bilihin guys. So yan, dagdag sahod nga. So tumaas naman ang bilihin. So parang ganun, parehas lang guys ang mangyayari. So yan, napakalaking epekto nito sa mga negosyante guys. So ang mangyayari guys, bilang isang negosyante, yan, tataas ang bilihin o yan. So magpapadagdag sahod sila. So bilang isang negosyante guys, yan, pag-aaralan nila ang kanilang business dito. So para hindi sila madiyado guys. So yan, siguro magbabawas na naman sila ng mga tauhan para yan makabawas sa pasahod guys. So yan, para makatipid sila. Ang mga company guys, so magbabawas yan ng mga tao at yan, magbabawas rin ng pasok. So ganyan yan para makatipid sila. So based on mga experience sa napasukan kong company guys. So yan, talakayin natin ito para malaman natin kung ano ba ang mga nangyayari sa ating bansa. So yan, tataas ang mga bilihin dito sa ating bansa guys. So yan, malaking epekto sa mga nagnenegosyo dahil yan, napakalaking halaga ang mawawala sa kanila para ipasahod sa mga manggagawang Pilipino. So anong epekto? So napakalaki guys, napakalaking epekto ito para sa mga negosyante guys. Dagdag sahod na ito. So malaking halaga na to guys. So di pa naman na ipapatupad. So pinag-aaralan pa lang siguro ito sa Senado guys. Sana yan hindi kaagad itaas ng two hundred pesos guys para hindi naman maapektuhan. Siguro napakalaking epekto ito sa mga tauhan, sigurado ang mangyayari. So kung mahina naman yung medyo humina yung, yung pasok, so siguradong kawawa ang mga tauhan nito guys.